Dito na inyo mabibili. So dito, Ma'am Sheila, sa mga Invicta natin, magkano naman sa mga Invicta?
4-5 po.
4,500. Yan, Omega, mayroon din dito Omega. Yan, napakadaming Omega dito sa ngayon, no? Yan. Ito ma'am sa Omega, Ma'am Sheila.
4-5 din.
4,500. The same din dito sa Tag Heuer.
Tagi ko po, ano po, 2-5.
2,500.
Hi, Nick TV Calvito. God bless pa sa'yo and more power. TV, more power to you.
Ayan, magandang araw po sa inyo. Nandito naman tayo ngayon sa may Carmen Planas, dito sa may Carmen Planas sa Burautan. So, anytime, any day, available po yung mga latag dito guys. So, nandito tayo ngayon sa may Carmen Planas, araw ng linggo. At makikita natin itong napakadaming mga latag dito. Yan, mga latag na iba't ibang klase. Pero ang ano natin dito, yung mga relo ni Mang Boy. Sa mga naghahanap ng mga relo ni Mang Boy. Yan, nandito ngayon yung mga latag. Si Ma'am Sheila po yung makikita nyo dito na siyang mag-assist po sa inyo pag pupunta kayo dito sa may Carmen Planas. Hey Ma'am Sheila, shout out muna po.
Morning po.
Invite po natin mga viewers natin.
Iniimbitahan ko po kayo pumunta po sa physical store namin sa Carmen Planas, Divisoria.
Carmen Planas.
And palike and share naman po ng video ni Nick TV.
Nick TV. Nick TV. Yan. Nick TV guys ha. Yan. At may page din si Ma'am Sheila Soriano.
Apo, palike and share naman po ng aking Facebook page, si Sheila Soriano.
Yan. Sheila Soriano. Tapos yung kila Mang Boy, active pa ba yun? Yan.
Opo, yes po. Hanapin niyo lang po yung page namin. Ang pangalan po is Mga Relo ni Mang Boy at ni Boss Eric.
Mga. Yan. Relo ni Mang Boy at Boss Eric ha. Yan. Dito guys oh. Pasadahan natin dito yung mga relo dito ni Mang Boy na talagang trending to ah. Talagang dinadayo rito ng mga talagang mga naghahanap ng mga relo. Yung talagang sulit dito na inyong mabibili. So dito, Ma'am Sheila, sa mga Invicta natin, magkano naman sa mga Invicta?
4-5 po.
4,500. Yan, Omega, mayroon din dito Omega. Yan, napakadaming Omega dito sa ngayon, no? Yan. Ito ma'am sa Omega, Ma'am Sheila.
4-5 din.
4,500. The same din dito sa Tag Heuer.
Tagi ko po, ano po, 2-5.
2,500. Yan ah, 2,500 guys. Yung Tag Heuer. Yan, Tag Heuer guys ha. Yan.
Sama ka na lang ba?
Yan.
So, pasadahan lang natin. Baka may magustuhan kayo dito. Screenshot nyo lang, puntahan nyo lang. Tapos, balik message nyo lang po si Ma'am Sheila para makapag-order po kayo. Tapos yung shipping nito, siyempre sagot nyo na. Pwede po ba Ma'am DNT? Yung mga, yan, DNT.
Pwede pong JNT. Payment first po.
Yan, payment first, siyempre, through GCash, payment ano. Yan.
Yes po.
Tapos pagka makapagpili na kayo, yung mga relo dito na nandito sa ngayon, message nyo lang po agad si Ma'am Sheila sa mga ano natin, mga followers natin, subscriber. Yan. So ito yung mga relo dito, kahit yung Rolex, available din dito. Ayan, no. Yan. Sipatin lang natin yan. Kung may mga hinahanap pa kayo, message nyo lang po. May Breitling din dito. Yan. Mga naghanap ng mga ganitong relo. Yan. Rolex, available din dito. Yan guys ha. So baka naghahanap kayo ng mga ano ha, mga original. Yun, mayroon doon sa mga ano, volume. Pero dito, yung mga natin ma'am sila, di ba, no? Tapi to, di ba? Mga tapi.
Apo.
Yun. Ito talagang sakto to, talagang magagandang klase to. At dito mayroon siyang warranty, di ba Ma'am Sheila? Yan, may warranty dito. Puntahan niyo lang dito yung mga naghahanap ng mga relo. Pwede rin ito nilalaban dito ni Mang Boy ng bukasan yung mga relo dito. Sa mga medyo diskumpiyado, yan. Papakita sa inyo yung paano pagbukas. Talagang sigurado na magandang klase mga relo dito. May mga Michael Kors din dito, mga puzzle.
Fossil.
Yan.
Storyboard.
Yan, oh. Mga magkano naman sa puzzle, Ma'am Sheila?
2,000 po.
2,000. Yan, oh. 2,000. Tapos dito naman, oh, mga U-boot. Meron din dito U-boot. Magkano naman sa U-boot, ma'am?
Secret po.
Secret. Kasi ito, mayroon mga super clone, mga high-end to guys, ha.
Mga high-end. Yes po.
Mga super clone na mga relo. Ito, mga super clone na rin to.
Apo, hanggang dito po.
Yan. Hanggang dito. Ito yung mga super clone, ha. Breitling, yan. Luminor Marina, yan. Yan.
Panerai.
Panerai, mayroon din Panerai ito, Panerai, oh.
Ito din po, Panerai.
So Panerai din to, ha.
Panerai. Apo.
Yun, Panerai pala to, mga automatic, ano.
Mga ano po, mga luminous and automatic.
Yan, Luminous at automatic guys, ha. Yan. Ito yung mga nandito sa ngayon, yan. Walang sulit niya, mga ano to.
Ito sir, Hublot.
Yan, mga hublot.
Mga bago. Stopwatch, modelo.
Yan. Ano yan?
Quartz lang po to, pero takbong matic siya sir.
Watch.
Ayan.
Oh, automatic na rin yan, ano.
Yeah.
Yun, oh.
Best seller din po namin to.
Yun, bestseller dito.
Ayan.
So, ano yan? Nasa ano rin yan? Super clone, ano?
3.5. Hindi po.
Ah, 3.5.
3.5.
So, 3.5, 3,500. Yan. Ano to?
Omega.
Omega, ano?
Luminous.
Luminous na rin.
Cartier.
Cartier, guys, sa mga naghanap ng Cartier, 4,000.
4,000. Daytona Bixoto.
Tapos,
3.5.
3,500. At ito, Super Clone, Hublot, Richard Mille.
Super Glow. Hublot. Richard Mille.
Yan, nandito.
Secret lang po ang ating presyo nito.
Yan. Yan. Dahil naka super glue, ano, super glue, no? Yun.
Ako.
So, message na lang po direct sila si Ma'am Sheila sa kanyang page.
Screenshot nyo lang po. Then message kayo sa akin.
Then, para at least maano nyo na agad, makuha nyo na yung order guys. Mas maganda dito, agahan nyo para makapamili kayo ng mga relo na maganda guys. So, ito, mga Breitling yan. Sulit dito. Yun. Eh, ipasadahan natin ha. Para makita nyo mga latag dito, magmula dito sa unahan. Ayun, Invicta, Omega. Ayun.
Ito po, super close.
Uy, sa mga ano natin dyan, subscriber sa Davao.
Dos. Apo. Mula po dito.
Ayan, shout out po. Yan. Shout out po sa inyo dyan, sa mga subscriber natin at sa ating mga followers, subscriber sa Facebook.
Nakasale po ngayon, sir. Before December, babalik na lang yan, sir. Lahat po to, ano na lang, nasa 10,000.
Shout out po. Siya nagpapa-shout out pala kay ano, kay Erica, Miss Erica Hangria.
Depende, ma'am. 4, 5, 3, 5.
Shout out po sa inyo, madam, ha. Yan. Ayun, oh, ito. Ito, may nagtatanong sa atin dito. Ayun.
Ayan, sir. Luminous na din.
Ito, Rolex, ha.
Luminous and automatic.
Yan. Shout out din pala kay Dayo, Dayo TV, guys.
Open back na din po siya.
Yan, shout out po sa inyo.
4, 5.
Ito yung mga papakita natin yung mga relo na makikita nyo dito.
Bawas price, sir. Tawag niyo lang.
Mabibili nyo. Dito lang yan sa may Carmen Planas, sa may Buraotan.
Open back na din yan.
Ito yung mga relo ni Mang Boy. At si Ma'am Sheila po yung mag-assist po sa inyo. Ayan, di sir, oh, yan. Yun yung, okay lang sir na ano, tanongin natin sir. <laughs> Yan. Saan pa kayo nanggaling yan, sir?
Kasi na.
Ah, okay. <laughs> Ayun, oh, yun.
Medyo na ano lang ako, medyo interest kasi
Yun. Yun guys, ha, yung mga naghahanap ng mga relo ni Mang Boy, dito lang yan sa may video. Yan, dapat ng video. Tapos, pakita nyo itong napakadaming namimili rito.
Ganun din. Sample lang, sir. Pero takbo, ma'am.
At ito yung mga relo ngayon na makita nyo dito sa Buraotan. Palatag ngayon ni Mang Boy ngayong linggo. Ngayong linggo. Yun, oh. So, para hindi kayo malito, ito. Sadahan natin uli, ha. Pili na kayo dito. Screenshot nyo lang para kung may magustuhan kayo, dalhin nyo na agad. Kaya message nyo lang po si Ma'am Sheila. So, tapos message lang po ako kung baka medyo malabo o kaya kung medyo mabagal o kaya hindi o kaya magalaw yung ating camera, message nyo lang po para matutukan natin yung mga relo na gusto nyo po dito.
pag December, ma'am, siguro mas may maganda rin kayo dito.
Opo.
Yun.
December.
Ayan ha. Yan. Sa mga naghahanap ng relo na sulit dito sa mga latag na relo ng Mang Boy. Ayan. Yan natin uli ha. Hindi natin kasi natutukan yung iba ito.
Yun, shout out po sa mga taga Tagum Davao. Yan, taga Tagum Davao, yung mga nagtatanong ng relo ni Mang Boy, andito. Nakabalik na tayo dito uli.
Idol, di ba talaga si ate? Yung kamukha mo.
Ayun. Para
Tanggal ko to. Ay, babata, papabawasan ko.
makita niyo po yung mga relo dito.
50 lang tingin niya sa akin eh. Sabi niya 50 daw eh. Yan lang din ako nakita ko sa'yo.
Yun oh, nandito. Yan. Sadaan niyo lang to eh. Ano natin?
Kaya ate, yung kamukha mo.
Ano natin ote.
Alam mo, ikaw eh, maganda rin kasi.
Ate Kat. Wala eh.
Kailan sinadya ako rito?
Mabalang si Papa.
Yan. Yan guys ha, si Ma'am Sheila Mantila. Maraming salamat sa ano, kanya at ano.
Mabait, mabait na, maganda pa.
Oh yes, oo, talagang sulit.
Artistahin, no?
<laughs> Oo. Talaga ano, gas sa inyo na seryo.
Hindi ka bagay dito, te. Tama, nasa showbiz ka.
Pati si Sir, napalo dito. Matagal na kayo dito mapunta.
Oo, oh, tagal na, di.
Ayun.
Diyan ako may peso na dyan.
Ah, may pwesto si Sir dito. Ayun.
Wala eh.
Ayan.
Oo, ang maganda ng mga relo.
Ay, nasa lang sa gilid eh.
Yan, ganda ng mga relo. Pati yung nagbabantay.
Huwag mo tayo.
<laughs> Yan guys ha, sa mga gustong bumili, yan o, the video lang.
Gandang! Papa!
Dito sa may Carmen Planas.
Ha?
Makikita nyo itong relo ni Ma'am Sheila dito.
Saglit lang.
Yan o. Tsaka kay Boss Urba, kay Boss Ureg, yan. Kay Boss Dudong Bull, oh, nandun, sa malayo ah.
Ano? Ayun na nga, oh.
Sino nila? Tinabi na yung relo. <laughs> Ayun, nandun kasi sa kanto, kaya yung ano, yan. Kaya tinabi na po yung mga relo niyan nakalatag doon. Doon naman sa gilid ni kay Kuya Dodong, nandun yung mga cellphone na nakalatag.
Ya, patama lang, babawas ako ya.
Ayun, at ito yung mga relo ni Mang Boy na pinasadaan natin.
Babawas ako. Sabi niya ate, 50 daw eh.
Yan.
Kita.
Yan, si Boss Eric. Yan.
Magkasya sa akin. Malaki kasi masyado.
Yan guys, yun ang ating update dito sa mga relo ni Mang Boy Kaskas. Yan. Nandito na lang muna ang ating update ngayon sa mga relo ni Mang Boy Kaskas.